So hello mga lods, welcome back to my channel. So it's me again, Mangubat Vlogs. So for today's video mga lods is tuturo ko sa inyo ang tricks kung paano ayusin ang inyong mga GCash. So nagluloko pa rin ba yung mga GCash mo? So katulad nito. So ngayon, ganito gagawin mo, baka makatulong to. So unang-una, punta ka lang dito sa apps. Ito GCash. So pag makita mo na yung GCash mo, so i-hold mo lang yan. I-hold mo lang. Then punta ka dito sa app information. Pag nandito ka na sa app information, hanapin mo lang itong storage and cache. Pindutin mo yan. Then pindutin mo itong clear storage. Okay. So babalik to ng panibago yung iyong GCash account. So open mo lang ulit yan. Then try mo kung nagloko pa rin ba. Okay? So dyan na lang. Thank you and God bless.